Sorry ass DJ.
What's up, guys? Hello, hello, good morning, good morning. Ito. Pakita na naman natin ang ating kilikili kung anong ating sikreto. Eto. Alam niyo ba yan, guys? BL cream. Yan ang sikreto ko. Matagal ko na yan ginagamit. Almost 5 years na. Yan. So, nalagay natin sa ating kilikili. Pagkalinis ng ating kilikili. <laughs> Pagkaligo or bago matulog, kung nag-ano tayo, nag-shower, yan, pwede. Meron din tayong, dati meron tayong warts, yan. So, nawala na siya. Kunti na lang, mayroon pang isa kaya nilalagyan ko. So, dati marami yan, mga 13. <laughs> Ngayon, wala na. Isa na lang. Matibay-tibay itong isang ito eh. So, yan. Lagi nating nilalagyan. Maliit na siya. So, yan lang ang aking sikreto, guys. Pagtiyagaan nyo talaga. Napaka-effective. Murang-mura lang yan. Mabibili niyo sa mga drugstore or sa mga dyan sa tabi sa Quiapo. Pero may fake din yan. Ingat din tayo sa fake. So, that's it. Yan lang, guys. Sana makatulong sa inyong pagpaputi ng inyong mga kilikili, mga singit-singit. Tiyaga lang, tiyaga, tiyaga. Sige. Thank you for watching. Para lotion lang siya, mabango. So, yan. Minsan lalagay ko rin sa mukha. So, thank you and have a nice day. Bye-bye.